May panahon na ang pagsusumikap ay may ibig sabihin kapag ang pagpapakita ng tunay na interes ay hindi itinuturing na kahinaan, kapag ang isang lalaki ay maaaring lumapit sa isang babae ng may katapatan at intensyon nang hindi tinatrato bilang isang problema na dapat iwasan o isang punchline upang kutyain. Ngunit para sa mga lalaking Sigma, ang panahong iyon ay parang matagal na. Ang mga lalaking ito ay hindi kailanman naglaro ng laro tulad ng iba. Hindi sila kailanman umasa sa alindog o marangya na mga linya. Gumalaw sila ng may tahimik na kumpiyansa, nagmamasid bago kumilos, at humakbang lamang pasulong kapag ang isang bagay o isang tao ay naramdaman na totoo. Ngunit sa paglipas ng panahon, kahit na iyon ay nagsimulang magbago. Dahil sa isang lugar sa kahabaan ng paraan, ang mga patakaran ay muling naisulat. Naging kahina-hinala si genuine, naging pressure ang directness at silence, iyon ang naging sagot nila. Ang mga lalaki ng Sigma ay hindi mapait. Hindi sila natatakot, hindi sila galit o talunan. Pinanood lang nila kung paano naglalaro ang mga bagay-bagay. At pinili nila ang isang bagay na hindi ginagawa ng karamihan sa mga lalaki, ang paghiwalay ng may dignidad. Kaya, kung naisip mo na kung bakit tila hindi nakikita ang pinakaumaasa sa sarili, matatalinong lalaki sa mundo ng pakikipag-date ngayon, o kung bakit madalas na walang sinasabi ang mga dapat kilalanin, may dahilan niyon. Isa-isahin natin ang mga totoong dahilan kung bakit hindi na lumalapit ang mga lalaking Sigma sa mga babae. Bago tayo magsimula, gusto mo bang malaman kung paano magtagumpay kahit walang validasyon mula sa iba? Kung paano makakuha ng respeto na hindi mo hinihingi? Kung paano magkaroon ng disiplinang tahimik pero malupit? Kung paano makikitungo sa mga babae, kaibigan at sa sarili bilang isang lone wolf? Kung gayon, i-download ang ebook na The Way to Sigma Wolf. Ngayon magsimula tayo. Numero uno. Pinarurusahan niya ang katapatan pagkatapos ay humingi ng tiwala. Sa una, parang hindi nakakapinsala. Joke lang, nakataas ang kilay, banayad na pagbabago ng tono. Ang isang lalaking Sigma ay nagbabahagi ng isang bagay na totoo, isang bagay na hindi pulido, marahil kahit isang bagay na mahina. At sa halip na matugunan ng may presensya o paggalang, siya ay sinalubong ng pangungutya, malamig na katahimikan o manipis na nakatalukbong kakulangan sa ginhawa. Hindi dahil malupit o makasarili o manipulative ang sinabi niya, kundi dahil hindi ito nababalot ng pambobola o sosyal na packaging.
Akala mo ang katapatan ay makakakuha ng tiwala. Ngunit ang natutunan ng mga lalaking Sigma, kadalasan ang mahirap na paraan ay ang pagiging totoo sa maling tao ay hindi nagpapalalim ng koneksyon. Nagtatakda ito ng mga alarma at gayunpaman, sa bandang huli, sasabihin niyang siya ay masyadong sarado, masyadong tahimik, masyadong hindi nababasa. Sasabihin niyang gusto niya ang isang taong mapagkakatiwalaan niya, isang taong transparent, grounded, emotionally available. Ngunit nang magkaroon siya nito, hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. At sa sandaling binitawan niya ang kanyang bantay, pinagsisihan niya ito. Ang mga lalaking Sigma ay hindi tumutugon dito sa pamamagitan ng pagtatalo. Hindi nila ipinagtatanggol ang kanilang sarili o nakikipaglaban para sa espasyo. Malinaw na hindi sila inalok. Tumigil lang sila sa pagpapakita. Aatras sila, hindi para parusahan, kundi para protektahan. Dahil para sa isang Sigma, ang tiwala ay hindi binuo sa patuloy na pagpapahayag. Ito ay binuo sa kaligtasan. At kapag ang katapatan ay naging pananagutan, ang katahimikan ay nagiging bagong hangganan. Ang madalas niyang tinatawag na misteryo ay self-preservation lang. At ang napagkakamalan niyang distansya ay ang echo lang ng isang sandali na hindi niya namamalayan. Kaya hindi, hindi na sila madaling mag-open up dahil kapag ang katapatan ay naparusahan, ang pinakamatalinong bagay na natitira upang sabihin ay wala.
Number two. Tinutuya niya ang pagkalalaki, ngunit inaasahan ang proteksyon. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't dalawa, mahigit pitungpung porsyento ng mga lalaki ang nagsabing hindi sila sigurado kung paano kumilos sa mga babae dahil natatakot silang malabel na nakakalason dahil sa simpleng pag-uugali ng mga lalaki. Hindi agresibo, hindi walang galang, masculine lang. Ang pag-aalinlangan na iyon ay hindi nagmula sa kahinaan. Nagmula ito sa kalituhan. At para sa mga lalaking Sigma, ang pagkalito na iyon ay naging isang huling linya na pinili nilang huwag tumawid. Hindi mo mapapahiya ang isang lalaki sa kanyang pagkalalaki sa isang hininga at asahan na siya ay magiging isang kalasag sa susunod. Ngunit iyon ang hindi namamalayan ng maraming kababaihan. Tinatawanan nila ang stoicism, ipinikit ang kanilang mga mata sa diretso at ibinabaluktot ang kumpiyansa sa pagmamataas hanggang sa sandaling magkamali, hanggang sa masira ang sasakyan, hanggang sa ang estranghero ay hindi titigil sa pagsunod sa kanila.
Hanggang sa ang buhay ay nangangailangan ng lakas at biglang hinahanap nila ang mismong presensya na ginugol lang nila ng ilang buwan. Ang mga lalaki ng Sigma ay hindi malakas na tagapagtanggol. Hindi nila hinihigop ang kanilang dibdib o utos ng bark. Ngunit sila ay likas na tagapagtanggol. Tahimik, may kakayahan, at grounded sa ilalim ng pressure. Ang problema ay hindi na nila ibinibigay ang enerhiya na yon kung saan ito ay kinuha para sa ipinagkaloob. Kapag ang lakas ay kinukutya, ito ay umaatras. Kapag ang pagkalalaki ay itinuturing na parang banta, ang mga lalaking Sigma ay hindi lumalaban para sa pag-apruba. Tinatanggal lang nila ang sarili nila. Nakita nila kung ano ang mangyayari kapag inaasahan mong dalhin ang isang tao sa emosyonal, pisikal, mental, ngunit hindi pinapayagan na ipahayag ang iyong sarili bilang isang lalaki bilang kapalit. Ang double standard na iyon ay hindi nakaka-frustrate sa kanila. Ito ay nagpapaalala lamang sa kanila na mayroon silang mas magandang lugar na mapupuntahan. Kaya hindi, hindi na sila lumalapit. Hindi nila ipaglalaban ang isang papel na pinahahalagahan lamang nila kapag ito ay maginhawa. At kung ang pagiging malakas ay tinatanggap lamang sa panahon ng krisis, mananatili silang kalmado sa gilid dahil ang tunay na lalaki ay hindi nag-audition para sa part-time na respeto. Number three, gusto niya ng loyalty pero wala. Nalaman ng isang kamakailang survey na higit sa animnapung porsyento ng mga kababaihan ang umamin na nagpapanatili ng mga backup na option habang seryosong hinahabol ang isang tao. Ito ay tinatawag na cushioning. Pananatiling sapat na tapat upang makinabang sa pagsisikap ng isang tao habang palihim na pinananatiling bukas ang pinto para sa isang bagay na mas mahusay, at ito ay mas karaniwan kaysa sa karamihan ay umamin ng malakas. Para sa mga lalaki ng Sigma, ito ay eksakto kung saan nahuhulog ang mga bagay. Ang mga lalaking ito ay hindi ipinagpalit ang pangako tulad ng isang pansamantalang kontrata. Ang katapatan sa kanila ay binary. Alin man ito ay totoo o hindi ito umiiral. Ang mga ito ay hindi itinayo upang gumana sa mga kulay abo na lugar o mga larong panlipunan na nakatago bilang mga modernong kaugalian sa pakikipag-date. Kapag namuhunan sila, lahat sila ay pumapasok.
Ngunit kapag ang enerhiya ay mutual at ang mga halaga ay malinaw, ang nakakasira sa equation ay hindi ang kawalan ng pagmamahal o atensyon. Ito ay ang kawalan ng timbang. Ang tahimik na karapatan na umaasa sa isang lalaki na maging pare-pareho, grounded, maaasahan, habang siya ay lumulutang sa loob at labas ng katapatan, depende sa atensyon na nakukuha niya sa ibang lugar. Ang lalaking Sigma ay hindi katapatan, hindi niya ito hinihingi. Pasimple siyang nanonood. Binibigyang pansin niya ang mga pattern, hindi mga pangako. Kaya kapag napansin niyang medyo nakababa ang phone niya, hindi tumutugma ang online status niya sa mga reply niya, lumilipat ang mga kwento niya kapag inulit ng dalawang beses, hindi siya sumasabog. Lumalabas lang siya sa isip. Sa outside world, parang nagmulto siya. Para siyang nawalan ng interes ng walang dahilan. Ngunit ang totoong nangyari ay mas simple. Nakita niyang hinihiling ang katapatan, hindi ibinabalik. At kapag ang isang Sigma ay nakakita ng double standard, kung saan siya ay inaasahang mananatiling matatag habang itinuturing bilang optional, siya ay aalis na lang. Dahil ang isang bagay na hinding-hindi niya ibibigay sa isang taong kalahati lang ang nagpapakita ay ang kanyang sarili.
Number four, she treated effort like desperation. There was a time when showing meant something. Kapag nag-text muna, sumunod, at malinaw ang tungkol sa iyong interes ay mga palatandaan ng kapanahunan, hindi kahinaan, ngunit sa isang lugar sa daan na nagbago. Ngayon, kapag nagsisikap ang isang tao, madalas itong nakikita bilang isang pulang bandila. Hindi dahil sa sobrang dami niyang ginagawa, kundi dahil ginagawa niya ito ng hindi naglalaro. Nadama ng mga lalaking Sigma ang pagbabagong iyon ng higit sa karamihan. Hindi sila naghahabol para sa kilig at hindi nila sinusubukang pahangain ang sinuman sa pamamagitan ng marangya na mga salita. Kapag naabot nila, ito ay direkta. Kapag binigay nila ang oras nila, sinadya. Ngunit napansin nila kung paano ang pagsisikap na iyon, kalmado, malinaw, matatag, ay natutugunan ng pagtutol, hindi pagpapahalaga, hindi interes. Ang banayad na ugali na ito, tulad ng kung sinusubukan niya, dapat siya ay masyadong magagamit. Kaya tumigil sila, hindi dahil nawalan sila ng kumpiyansa, kundi dahil napagod sila sa maling pagkabasa. At narito ang kabalintunaan. Sa sandaling humiwalay ang Sigma, may nagbabago. Ang parehong mga kababaihan na nag-alis ng kanyang presensya ngayon ay nagsisimulang mapansin ang kanyang kawalan.
At ang kawalan na iyon, hindi na mukhang kahinaan, parang confidence, misteryo, kapangyarihan. Hindi siya nagte-text, hindi siya nagpapaliwanag, wala siyang pinapatunayan. At biglang, siya ang naging curious nila. Iyon ang bahaging hindi inaasahan ng sino man. Kapag humiwalay ang mga lalaking Sigma, hindi sila nagiging invisible, nagiging magnetic sila. Hindi dahil sinubukan nila ng husto, ngunit dahil tumigil sila sa pagsubok. Kahit papaano, ang lamig ay naging kaakit-akit at ang pagkalito ay nagsimulang dumaan para sa alindog, habang ang kalinawan, ang mismong bagay na inaangkin ng mga babae na minsan ay gusto, ay nagsimulang makaramdam ng pagkabagot. Number five. Gusto niyang habulin, ngunit hindi pinangunahan. Nagsisimula ito sa isang senyas, isang sulyap, isang malabong papuri, isang bagay na sapat na banayad upang makaramdam ng hindi sinasadya, ngunit sapat na sinadya upang magtaka siya. At iyon ang punto, upang ituloy, hindi kilala. Ang mga lalaking Sigma ay hindi nag-iisip na kumuha ng inisyatiba. Hindi sila natatakot na gumalaw muna para magpakita ng interes, upang gumawa ng isang hakbang kapag ito ay may katuturan. Ngunit ang nakita nila ay hindi natatapos ang paghahabol. Hindi dahil mahirap makuha ang babae, ngunit dahil determinado siyang manatiling may kontrol nang hindi kailanman nangangako na pangunahan. Gusto niya ang atensyon nito ngunit nilalabanan niya ang direksyon nito. Gusto niyang ituloy niya ngunit kinukwestiyon ang bawat desisyon niya. The moment he asserts himself, not with control but with clarity, biglang sobra na siya, masyadong forward, masyadong sigurado. Ngunit ang mga lalaking Sigma ay hindi naghahabol para sa sport. Hindi sila namumuhunan sa kawalan ng katiyakan para sa kilig nito at tiyak na hindi sila patuloy na tumatakbo sa mga lupon para lamang mapanatili ang isang tao na nakatuon. Mayroong pagkakaiba sa pagitan ng pagiging naaakit sa lakas at pagiging handa na sundin ito. Ang mga lalaki ng Sigma ay namumuno hindi sa pamamagitan ng puwersa, ngunit sa pamamagitan ng pag-iisip. Nag-iisip sila bago sila magsalita, kumikilos ng may layunin, at kapag kailangan ito ng sitwasyon, humakbang sila ng hindi humihingi ng pahintulot. At gayunpaman, ang paulit-ulit nilang nakita ay ito. Gusto ng mga babae ang power dynamic ng habulan, ang pananabik na hinahanap, ngunit hindi ang pag-igting ng pagsuko ng kontrol sa isang taong talagang alam kung saan siya pupunta.
Kaya huminto ang Sigma. Huminto siya sa paghabol, huminto sa pagsisikap na umangkop sa kung ano ang sinasabi sa kanya ng lipunan na dapat maging isang alpha male.
At sa tahimik na labasan na yon may lumilinaw. Hindi siya natatakot na pangunahan ng maling lalaki. Natatakot siyang pamunuan siya ng tama dahil kailangan niyang sumunod. Napansin mo na ba kung paano nananatiling kalmado ang ilang tao hanggang sa huminto ka sa pagsang-ayon sa kanila? Maayos ang lahat hanggang sa magtanong ka ng isang tanong na hindi nakakambola o nagtakda ng isang hangganan na hindi yumuko sa kanilang pabor. Bigla, hindi na sila biktima ng mga pangyayari. Sila ang biktima mo. Habang ang karamihan sa mga tao ay nahuhuli sa emosyonal na pagbabago, hindi sila biktima ng mga pangyayari. Sila ang biktima mo. Ang mga lalaki ng Sigma ay may posibilidad na maramdaman ang pagdating nito bago pa man masabi ng malakas ang anumang bagay. Hindi dahil likas silang naghihinala, ngunit dahil naranasan na nila ito ng higit sa isang beses. Nagsisimula ito sa lambot, kahinaan, at kagandahan. Pinaparamdam sa iyo na ikaw ang ligtas, ang nakikinig, ang nakakakuha nito. Ngunit sa sandaling ihinto mo ang pagpapagana ng kwento, o mas masahol pa, humingi ng pananagutan, mabilis na nagbabago ang tono. Ang mga lalaking Sigma ay hindi nakikipag-away bilang default, ngunit sila ay tapat. At ang katapatan, kapag hindi ito nagsisilbi sa salaysay, ay may posibilidad na maging isang banta sa isang taong umaasa sa pagiging nakikita bilang ang isa na palaging inaabuso, ngunit hindi kailanman mananagot. Ito ay kung saan Sigma men check out. Hindi sila nagsisimula ng mga debate. Hindi nila ipinagtatanggol ang kanilang sarili sa mahabang paliwanag. Napagtanto lang nila na ang koneksyon ay hindi kailanman pantay sa simula. Dahil kung ang tanging bersyon ng kanyang pakiramdam na ligtas na kasama ay ang kung saan siya ay nananatiling tahimik, tumatango, at hindi kailanman nagtatanong ng anuman, hindi iyon isang relasyon. Iyon ay isang papel. At ang mga lalaking Sigma ay hindi gumaganap ng mga tungkulin upang protektahan ang ego ng sinuman. Kaya hindi sila tumigil sa paglapit sa mga babae dahil nakalimutan na nila kung paano. Huminto sila dahil nagbago ang modernong laro. Ngayon, kinukutya ang katapatan, mukhang mahina ang interes. At kung mas direkta ka, mas mabilis kang madismiss. Ngayon, hindi ito tungkol sa koneksyon. Ito ay tungkol sa kontrol. At ang mga lalaking Sigma ay hindi naglalaro ng mga laro na hindi nila kayang igalang.
Kung ito ay masyadong makatuwiran upang balewalain, marahil ay oras na upang ihinto ang pag-scroll at simulan ang pagbibigay pansin. Huwag kalimutang i-like, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path.
At salamat dahil nandito ka. Gaya ng dati, manatiling matatag at patuloy na umuunlad.